Ibigay na lang po natin sa mga maliliit na kontratista, hayaan po natin mag-bidding-bidding po sila dyan para magkaroon din po ng hanap buhay yung mga maliliit natin na kontratista dito sa Pasig at makapagbigay sila ng mas maraming trabaho dito sa Pasig, yung mga contractor natin ng taga-Pasig. Napakalawak ng market natin sa national, hindi po tayo pupunta rito para kunin too much, too greedy naman po yan. Kung pati ba naman yung mga maliliit na mga opportunity na yan, aagawin pa natin sa mga maliliit na kontratista. Bilang presidente po ng St. Gerrard Construction, hindi po pwedeng mangyari yun dahil may batas po tayo na tinatawag na RA 9184 na affinity until the third degree of consanguinity ay bawal pong sumali sa bidding. Sapagkat pagsali mo pa lang sa bidding, collusion agad yun, pwede ka na po kaagad makasuhan ng 6 years na pagkakulong, ibig sabihin. So, ibig sabihin po, eh, para kang tumalon sa kumukulong mantika niyan para iprito mo yung sarili mo dahil bawal po talaga. Pati po mga subsidiary company mo, bawal po dahil ito po ay conflict of interest, collusion. So, bawal na bawal po. At kami din po, si Ate Sara, hindi po rin niya gagawin yon sapagkat kung ikaw din po ang magiging contractor niyan, kung ipipilit talaga natin, eh, magiging incompetent po ang kanyang gobyerno kapag ikaw din po ang kontratista niyan, ikaw din po ang gagawa niyan. Kasi paano mo pagagalitan ng sarili mo? Paano mo iba-blacklist ang sarili mo? Kung magiging competent ka, paano mo sasawayin? Eh, ikaw din yan. So, hindi po. Pangalawa po, napakalawak po ng market namin sa national. Billion po ang kayang saluhan ng aming company dahil quadruple A po kami. Eh, ibigay na lang po natin sa mga maliliit na kontratista, hayaan po natin mag-bidding-bidding po sila dyan para magkaroon din po ng hanap buhay yung mga maliliit natin na kontratista dito sa Pasig at makapagbigay sila ng mas maraming trabaho dito sa Pasig, yung mga contractor natin ng taga-Pasig. Hayaan po natin silang magkaroon ng opportunity, lumaban sila, basta quality, maganda at mura ang presyong ibibigay nila, magbid sila ng maayos at tama, eh, mapapanalunan po ng lahat ng mga taga-Pasig yan. Dahil para sa lahat po ng mga taga-Pasig yan, yung mga opportunity na yan. At tayo naman po, napakalawak ng market natin sa national, hindi po tayo pupunta rito para kunin too much, too greedy naman po yan. Kung pati ba naman yung mga maliliit na mga opportunity na yan, aagawin pa natin sa mga maliliit na kontratista. Hayaan natin doon tayo sa mga dambuhalang mga projects base sa pagiging dambuhala ng ating lisensya na Quadruple A.